Hi, uh, good morning. So, update ta otro sa ato ang pipino. So, mayong buntag. Hi. Um, hmm, taon man, uh, update ta sa atong pipino karon. So, atong pipino karon ika twenty-four days. So, mao na ni siya. So, kana ika twenty-four days. Medyo ni green na jud siya. Pag-ayo. Hmm. <clears throat> Yan. Anay mo katay na ano, sugod nagkatay ka twenty-four days. No, mao ni siya. Ayun no, nindot na tubo. Kita na kayo to ang pipino. Pipino na jud siya. Pero rong ano ani, mga katapusan na mamulak na ni. I think siguro. Or mam or so uh, harvest na siguro ta ani katapusan. So siguro mga twenty-five ana. twenty-five this this month. So pizza karon pizza karon is um six, I think six or seven. Ah, kalimot ko. Siguro nga sa pizza seven karon. seven of December. So yun no. So by this uh, ano next week baga na ni siya. Dali ra kayo siya ng tubo. Hmm. So akong trabaho on karon, magtiwas ko og ani katunga ra ni ako ang gi ano, katunga ra ni ako ang gi buhat. Inapa ko wa mahuman dito adapita. So ako atong humanon. Hmm. Ah, green na siya. Hmm. Ni green na, pilang sagbot pod o nitubo na. <laughs> So magtiwas ko karon og tra- uh, trabaho. So kung buhaton karon ni sa may wa na human diri. Ato ah, sa ganahan. Kani. Dire ko magsugod. So ay human. Unya mga sunod adlaw ako na ning pakatayan taas. Pakatayan na nako nila sa taas kani kani sumpay sunod adlaw. Mo din ni akong ginagamit. Kani sako ra ni siya. So Sugod ta karon og ano. Pero kung magsugod kay ayon man ako diri, mas dalian ko pag diri kontra didto. Mas ayon ako diri magsugod kaysa sa didto. Mm, naa kani, wala pa na human, wala pa natauran, katunga pa. Katunga pa ani. Sumada ito ang katong ano, mura second batch na to nga lima ka kahon nga, nga ano nato og tanom na ulahi. So dirita sugod. So dirita ano, dirita magsugod. Paana ta didto, padulong.
So taas-taas pa ani, uh, ano, gamay na lang, ni taas-taas gamay na lang. Uh, apat na uh, apat na lang ang kahon. So dali ra ni mahuman. Ato ang ano pukusan, dali ra kay ni mahuman. So uh, itong pipino, oh, ano ba, kita na. Na nakatag-as. Hmm. Tag-as na. By next ano, next week. Um ano na siya? Taas na ni siguro. Siguro uh, lapas uh, uh, na ni diri. Diri taman siguro. Ay da siguro. Ano na diri next week. So um maura sa siguro to. So maura sa siguro to. Akong ka ano um daghang kay salamat sa pagtan-aw, sa pag-uban sab. Ah uh, Ako pasalamaton sa inyo ha sa pag-subscribe, labaw na to ng subscribe. Uh, sa inyo hang suporta, also suporta. So next week ato ra po ni update next week. So medyo nindot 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 na to ang pipino. Ano na tan-awon, so baga diha nga side. Ito na green, klaro na kayong green. Unlike before, wala pa. O pa siguro ni nabahaan, tiyo mas tagas pa ana siguro. Ano na sila ng lapawan ng tubig. O mo lang sa siguro to. Bye bye.